Pinoy boxer Bernard Torres pinatulog ng Ring Prospect of the Year.
Uppercut and a big knockdown score!
Ito ay nakababahalang balita para sa mga Pilipinong boxing fans, kasunod ng pagkatalo ni Bernard Torres sa isang brutal knockout laban sa The Ring Magazine's Prospect of the Year na si Bruce Carrington. Ang hindi magandang insidente ay nangyari sa kanyang bigatin na labanan na ginanap sa Amerika, sa kabila ng ipinakitang tapang ni Torres, isang Pinoy na boksingero na nakabase sa Norway, sa ring, napatunayang isang mabigat na hamon ang kanyang mas mahaba at matangkad na kalaban. Nahirapan si Torres na matamaan ang mga suntok laban sa kalamangan sa taas ni Carrington.
A free lane to be able to use his jab over the top. I'm seeing Torres having some success, but coming behind his jab, freezing up Shushu, and landing. You see the jab right there in the middle? He's able to land those shots because that
Bernard Torres, the eighteen-win veteran, as we come to the end of round number two to start off this evening. That'll be capped by the W B C one hundred.
have great anticipation and timing with oncoming punches against taller opposition like Shushu. You gotta have quicker feet to get in and out. That's why you're seeing the success every now and then. You see the combinations thrown.
Dumating ang hindi inaasahang pangyayari sa ikaapat na round nang natumba si Torres ng malakas na hook ni Carrington sa panga, na nagresulta sa isang knockout. Hindi na binilangan at agad na tinapos ng referee ang laban, na idineklara si Carrington na panalo sa pamamagitan ng fourth round knockout.
Devastating power from Shushu, Brooklyn born, and does it at home!
Ang record ni Carrington ay nasa sampung panalo, six knockout, at walang talo, habang ang record ni Torres ay lumagapak sa eighteen wins, eight knockout, at dalawang pagkatalo. Si Torres ay nanalo ng dalawang sunod mula sa kanyang nag-iisang pagkatalo, split decision kay Dominican boxer Frenzy Fortunato Saya.